Prencess, saan ba tayo bibili? Ang layo ng nilakad natin ah. Baka maligaw tayo. Malapit na, Bebang. Ayun na yung tindahan, oh. Natatanaw ko. <laughs> Nakatakot pa naman dito sa probinsya. Ang dilim-dilim. Kaya dapat, wag mamamatay ang hawak mong ilaw. Kung hindi, lagot tayo. Ano yun? May narinig ako. Wala yung bebang. Guni-guni mo lang yun. Wala naman ako naririnig eh. Bilisan natin maglakad, Prencess! Ayun na yung tindahan. Makakabili na tayo. <laughs> Prencess, wait mo ako! Bebang, nandito na tayo sa tindahan. <laughs> Bilisan mo bumili, Prencess, para makauwi na tayo. Pabili pa! Yuho! Prencess, wala tang tao! Walang bantay! Meron yan! Tao po! Pabili kami!
Anong kailangan nyo?
Ayun! May tindera na! Makakabili na kami! <laughs> Natatakot ako sa kanya! Ano ka ba, Bebang? Matanda lang yan. Ganito talaga sa probinsya. Matatanda yung nagbabantay sa tindahan.
Mga ineng, anong bibili nyo? Nag-aantay ako.
Ating tindera, pabili po kami ng chichirya, tsaka biskwit, tsaka soft drinks na din, yung malamig ah.
Sige, wait lang. Kukunin ko.
Prencess, tara na! Natatakot na talaga ako! Saglit na lang, Bebang. Ibibigay na yung binili natin.
Mga ineng, ito na yung pinabili nyo.
Magkano po lahat yan, ate?
Wag na, libre na lang yan dahil di naman kayo taga rito.
Talaga po? Libre na lang to.
Oo, kunin nyo na.
<laughs> Salamat pa!
Huwag kayo magpasalamat. May kapalit yan.
Ano po? May kapalit?
Binibiro ko lang kayo. Sa inyo na yan.
Tara na, Bebang! Umuwi na tayo! <laughs> Bilisan natin, Prencess!
Mag-iingat kayo ha, kasi may gumagalang aswang dito.
Prencess, may aswang daw! Sabi ng tindera! Huwag kang maniwala, Bebang! Joke-joke lang yun ni ate!
Sa wakas, may napadpad na mga bata dito. May bago na naman akong kakainin.
Ang bait ng tindera, Bebang, no? Hindi niya tayo pinagbayad. Ang dami nito eh. May masama akong kutob sa tindera, Prencess. Para siyang aswang. Ikaw, Bebang, nilibre ka na nga ng tindera. Pinag-iisipan mo pa ng masama. Baka yung binigay niyang pagkain, may lason yan. Tapos mahilo tayo kapag kinain. Ay nako, ang damong iniisip, Bebang. Basta ako, kakainin ko na tong chichirya. Prencess, wag! Ang sarap! <laughs> Prencess, ano yun? May gumagalaw na naman sa madilim! Bebang, nahihilo ako! Naku, yan ang nga ba yung sinasabi ko eh!
Gumagana na yung nilagay kong gamot.
Bebang, hindi na kaya ng katawan ko. Inaantok na ako. Hoy, Prencess! Gising! Nasa probinsya tayo! Baka kunin ka ng aswang!
May kakainin na akong bata.
Ah! May aswang! Prencess! Takbo! Prencess!
Kukunin na kitang batang matakaw.
Tulong! Prencess! Prencess! Nasaan ka na? Nasaan na kaya si Prencess? Ilang araw ko na siyang hinahanap pa, pero hindi ko pa rin siya makita. Sino yon? May umuhuni? Nakakatakot naman!
May bagong bata akong kukunin.
Tulong! Tulungan niyo ako! Tinali ako ng aswang dito sa bakanting bahay! Tulong! Gutom na ako! Parang si Prencess yun ah! Umiiyak siya! Prencess! Bebang! Ikaw ba yan? Prencess! Nasaan ka ba? Nandito ako sa taas ng bakanting bahay! Hanapin mo ako! Lagot! Parang may aswang!
Huhulihin din kita, humanda kang bata ka.
Ayun! May bahay na! Hingi ako ng tulong! Tao po! Tao po! Tao po! Yuhu! Tulungan niyo po ako! May nanghabol po sa akin sa may gubat! <laughs> Nasaan na kaya si Bebang? Iniwan niya na ata ako! Kakainin ako ng aswang!
Kamusta ka na, Prencess?
Hi! Aswang! Palayain mo na ako dito!
Hindi ka na makakaalis dito. Kakainin na kita.
Hindi naman ako masarap eh! Tapos, wala pa akong ngipin! Kaya patakasin mo na ako!
Mamayang gabi, ikaw ang uulamin ko. Kaya siguradong mabubusog ako.
Bebang! Nasaan ka na ba? Tulungan mo na ako! Natatakot na ako dito! Prencess! Ikaw ba yan? Bebang! Nandito ako sa taas! Iligtas mo ako! Si Prencess nga! Nahanap ko na siya! Wait mo ako lang, Prencess, ha! Pupuntahan kita dyan! Lagot ka na, babaeng aswang! Paparating na si Bebang! Ililigtas niya na ako!
Hindi ako natatakot sa kaibigan mo, Prencess. Mas maganda nga umakyat siya dito para dalawa kayong uulamin ko.
Huwag! Maawa ka! Huwag mo idamay si Bebang!
Siya na ang una kong uulamin.
Yari! Si Bebang! Madadamay siya! Prencess! Nandyan na ako! Bebang! Makinig ka muna sa akin! Huwag ka na umakyat dito! Huli ka rin ng babaeng aswang! Ano? Hindi kita marinig! Umalis ka na dito! Huwag mo na akong tulungan! Kukunin ka rin ng aswang!
Hello, Bebang.
Ah! Aswang!
Huhulihin din kita!
Akyat! Ah! Aswang! Bitawan mo ako!
Nahuli ko na yung paa mo!
Bitawan mo ako!
Parehas kayo ni Prencess na uulamin ko kaya kukuhanin na kita.
Bitawan mo na ako! Hindi ako sasama sa'yo! Bebang! Ano nangyayari dyan? Prencess! Hawak ng aswang niyo pa ako! Hindi ako makaalis! Gumawa ka ng paraan para makatakas tayo!
<laughs> Wala na kayong magagawa. Hindi na kayo makakatakas mula sa akin.
Yan lang akala mo! Nagdala ko ng armas pangontra sa aswang! Eto ho!
Ah! Bawang!
Alam kong takot yung aswang sa bawang, kaya eto'y sa'yo!
Ah!
Ayan yung nararapat sa'yo, aswang ka!
Tanggalin mo yung bawang-bawang na papasok! Ah!
Sana mawala ka na! Para mawala na yung makuha ng bata!
Ah!
Ayun! Nawala na yung aswang! Bebang! Prencess! Nandyan na ako! Prencess! Huwag ka nang umiyak! Natalo ko na si matandang aswang! Salamat, Bebang! Niligtas mo ko! Wait lang! Tatanggal ko yung tali mo! Yay! Ligtas na ako! Yo! Nakita ko na si Prencess!
Tapos natalo ko pa yung aswang! <laughs> Ang galing mo, Bebang! Hinanap mo na ako! Tapos tinalo mo pa yung aswang! Ay, nako! Nagsisipit! <laughs> Prencess! Ano ginagawa mo dyan? Bebang, halika rito! May nakita akong alimango! Ang dami! Ano? May alimango? Oo, halika rito! Tulungan mo akong huliin natin sila! Sige! Wait mo ako dyan! <laughs> Alimango! Magpahuli na kayo! <laughs> Natatakot ako! Mukha siyang nagsisipit! <laughs> Prencess! Nasaan yung mga alimango? Eto, Bebang, oh! Ang dami nila! Yahoo! Wow! Ang dami nga! <laughs> Bebang, huli natin sila para may ulam tayo! Kawawa naman sila, Prencess! Hayaan na lang natin sila! Gutom na ako, Bebang eh! Wala tayong ulam mamaya, kaya huli natin sila! Hindi ka ba naawa sa mga alimango? Ang liliit pa nila, tapos huliin mo lang? Anong pipiliin mo, Bebang? Alimango o ako? Siyempre ikaw, kaibigan kita eh. Ganun pala eh. Kaya dapat huli natin yung alimango, Bebang, para may ulam tayo. Ikaw na lang kasi manghuli, Prencess. Ikaw naman ang manguulam eh. Hindi ko nga kaya, Bebang eh. Nangipit yung mga alimango. Tignan mo. Ay! Kaya pala eh. Takot ka sa alimango. <laughs> Kaya ikaw na lang yung manghuli, Bebang. Please! Sige na nga, papayag na ako. Yay! Manghuli na si Bebang ng alimango. <laughs> Alimango, magpahuli kayo. <laughs> Naku, umaalis, lumalaban. Hoy, dito ka lang, huwag kang umalis. <laughs> Bebang, dahan-dahan ka lang, baka masipit ka ng mga alimango. Akong bahala, Prencess, mahuli ko yan. <laughs> Ayan! May nakuha na si Bebang! Prencess ah! Wait! Kukuha ko ng lagayan! Bebang! Ito! Yahoo! May nakuha na kaming alimango! Manghuli pa ako! Masaya pala kumuha! Ganyan nga, Bebang! Manghuli ka ng mabilis! Tulungan mo kaya ako, Prencess, para marami tayong mahuli! Sige na nga! Ay, ito! Malaki! Ah! Nasipit ako! Ikaw, Mr. Crab, ang tapang-tapang mo! Lumalaban talaga siya! Natatakot ako! Ikaw talaga, Prencess, hindi ka nag-iingat! Ako nga, makakahuli na naman! <laughs> Ah! <laughs> Ikaw na lang kasi manghuli, Bebang. Masakit na yung kamay ko. Nasipit. Okay, para mahuli natin lahat. Bebang, ayun na! Tumatakas na yung malaking alimango. Kunin mo muna to. <laughs> Ay! Wow! Ang dami na! Gumagalaw pa sila! <laughs> Ikaw nang bahala sa mga alimango ha! Maliligo na ako! Okay, Bebang! Maligo ka na! <laughs> Big Bird, tara na sa ilog! <laughs> Mga alimango, gagawa ko ng bahay-bahay nyo para makaligo din kayo! <laughs> Ayan! Gawa ng swimming pool! Pwede na kayong lumangoy dito! <laughs> Ang galing! Lumulutang sila! <laughs> Yo! Ang sarap maligo! <laughs> Prencess! Halika na rito! Maligo ka na din! Sige, Bebang! Nandyan na ako! Alimango! Dyan lang kayo ha! Huwag kayong aalis! <laughs> Ayun na si Prencess! <laughs> Bebang! Ay! Ang lamig ng tubig! <laughs> Maligo ka na! Para malamigan ka! <laughs> Makulit ka, Bebang, ha!
Oh no!
<laughs> Tama na! Nilalamig na ako! <laughs> Prencess, saan mo nilagay yung mga alimango natin? Doon na! Nilagay ko sa swimming pool, sa tabing ilog, para maligo sila! <laughs> Ano? Doon mo sila nilagay? Tatakas yung mga yon! Lagot! Hala! Nasaan na yung mga alimango ko? Wala na sila! Prencess! Ano? Nasaan na yung mga alimango mo? Bebang! Nakatakas na sila! Wala na sila dito sa swimming pool! Ikaw talaga, Prencess! Pinabayaan mo! Pinatakas mo sila! Oh, wala na akong ulam mamaya! Gutom na ako!